Uy, andyan silang dalawa. Anong ginawa niyan dalawa dyan? Kawawa si Paris. Mga idol, magandang umaga for my videos today. Alam niyo ba yung video ko today is yung mga pusa kong nag-isip kung paano daw nila kainin yung hamster ko. Sinisigurado ko at 100% na hindi makalabas ang mga hamster ko. Kasi pag once na nakalabas ang mga hamster ko, makakalayas at makakatakas yan sila. Makakain sila ng mga pusa ko. At ayan nga naman, nakikita nyo, hinahalikan na siya ng Persian cat ko. At shout out nga pala sa nagbigay sa akin ng Persian cat. Ayan siya. At shout out sa nagbigay sa akin ng hamster. Ayan, maraming salamat sa iyo, madam. Marami na rin silang pagkain dyan, kaya lang natabunan na yung lagayan nila ng pagkain kasi lagi nilang kinakalkal at kinukutkot. Tinatalian ko talaga yan siya para hindi sila makalabas, baka mamaya makalabas, sayang nga naman. Matataob yung lagayan nila. Pero bibilhan ko sila ng magandang lagayan mamaya para yung kusot nila hindi natatapon dito sa gilid. Si lumulusot dyan sa gilid yung kusot nila. So ayan, naka climbing climbing yung isa dyan. Pero yung isa kong pusa nag-isip kung paano niya kainin yung daga ko. Ayan, nakikita nyo naman lagi nilang sinisilip, di ba? Ayan, oh, hahawakan na niya, hahawakan na niya. Oo. <laughs> Nakikita nyo? Hahawakan na niya. Sabi niya, paano kita kakainin yan? Nakakulong kayo. Yes, nakakulong sila at nakatali pa ng red na ribbon. So, ayan. Ang dami na naming alaga dito sa loob ng bahay namin. At yung isa pala umiinom, dumididi siya, oh. Oh, diba? Ayan na naman siya. Di ko alam kung anong iniisip niya. At hindi niya iniiwan-iwan dyan. Lagi lang siyang nakaabang dyan. Di ba? Hindi naman nila makakain kasi araw-araw si Ate Angel ang kasama nila dito sa bahay. Ayan si Ate Angel at may maliit pa na kuting.
Top 4 ka lang? Okay.
Pray kita, Paris, magiging okay ka na. Huwag kang mag-alala kasi bibigyan kita ng maraming food. Aalagaan kita sa food.